Go.
Boss, thank you.
Sir, thank you. Oh, thank you. Ang palak nga po. Harana. Hello po.
Kuya, kita kita.
Saan po kayo, ma'am? Saan po ang drop off niya?
May likod po ng bed.
Ah, Benox.
Ngayon lang ako na.
Ha?
Magkano ang ganyan ngayon, kuya?
Ha? Intercom po. Ah, two five sir, dalawa. Yo, what's up? Another day, another vlog again. Pinasukan tayo ng second booking and kung saan sa Fiesta Mall. Let's go!
Jose P. Laurel Highway.
Second booking nga pala natin si sir ngayong gabi.
Tapos mag-U-turn.
Ah, sunod-sunod na to. Pag pinasukan na once na ako ng isa, ang time is ten na ng gabi.
Manatili sa kaliwa. Mag-U-turn, Jose P. Laurel Highway.
Sana makalima, na, makalima tayo ngayong gabi.
Mag-U-turn sa apat, Jose P. Laurel.
Fiesta Mall ang ating pick-up location.
Pagkaraan ng isang kapat na milya.
Napakaganda naman ang ating gabi ngayon, mga idolo.
Kumanan sa Dagatan Avenue.
Post Merkules, ngayon lang ulit ako bumiyahe. Ano, ang pick up nito ay sa may Fiesta Mall.
Tan Avenue.
Siyempre kakanan tayo papuntang Dagatan.
Kumaliwa.
Kay Sir Neil po. Yo. Sir Hernat, sir. Wait lang, sir. Ah, wag na. Malapit lang na ba? Saan sir ang ano nyo, sir?
Apa?
Saan po ang drop off niya?
May likod po ng bed.
Ah, Benox. Opia. Uy, ang ganda din niyo. Saan, sir? Dito papasok. Saan, sir? Ha? Dito na lang. Saan pa, sir? Dito, kanan. Ngayon lang ako nakapasok dito. <laughs>
Baba dito sa
Saan ba?
Sa may gitna.
Dito ba? Dahil palang ano dito, no? Mga
Wait lang, kuya.
apartment. fifty lang, sir.
Okay lang yun. Magkano ang ganyan ngayon, kuya?
Ha? Intercom po. Ah, two five sir, dalawa. Mm-mm. Malinaw ba, sir, ang ano ko? Dating ng boses? Para magka, ano, magka... <laughs> Ang hirap kasi paglingon ng lingon. <laughs> Thank you. Oh, thank you. Yun. May, may tip si sir. May tip si sir ng twenty pesos. Okay. May tip si sir ng twenty pesos. Uy, second booking natin ngayon, ngayong gabi. Napakabuti ni Lord. Okay, balikan ko kayo sa third booking natin, mga idolo. Let's go.